Hello guys. Kumakain pala sila ng ano, ng kanin. Akala ko damo, damo lang kinakain nila. Yung sira-sirang ano, tira-tirang kanin sa restaurant. Ayan o. Kunin mo dito, video. Kunin mo yung camera. Tapos magsalita ka. Mamaya kumakain pa sila eh. Oo. Yun o. Kumakain pa sila, guys. Kumakain.
Ah, kambing!
<laughs> Kumakain pa sila.
Ha?
Kumakain pa sila. Iba rin pala kinakain nila, kuya, no? Akala ko ano lang eh.
So guys, nagpapakain sila. Tapos,
Akala ko damo.
Dadadadamo.
Damo, damo.
Damo. Tara!
Dino.
Mamaya.
Damdama.